Guys, kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang video ito.
You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding.
So for today's video ga ay magmumukbang ako ga ng aking dinner. So ang dinner natin is only fruits ga oh. Medyo saucy. <laughs> Hindi ko siya kinain nung tanghalian ga kay binigay ito ng aking amo. Kasi gusto ko sa dinner ko siya kainin kasi kumain ako kanina ng kanin, ng rice, you know. Ay, dieta-dieta naman ang lola nyo ga kay medyo nag, ano na kita, nag-gain na tayo ng weight. <laughs> So mag-diet tayo anay ng pakunti, no? No soda kita ga. Daw mga 1 month na siguro. So mag-iinom lang ako ng soda pag day off ko lang, cheat day. Sa day off ko lang ga kay ang soda ga one way man na siya nga makabawas ng imo nga timbang, no? Kay kung palagi kang umiinom ng mga soft drinks o mga soda ga, ay talagang lulubo ka talaga. So umiwas talaga ako ngayon sa soda ga. So ito oh, dinner natin is light lang siya ga. Light lang. So fruits. Tara, kain tayo guys. Habang ako ay kakain, tayo ay magkwento-kwento na wala dire, wala dito. Okay? <laughs> So, kain tayo mga pangga. First bite para sa inyo, oh.
Ang dali lang magpalaki ng katawan, <laughs> pero ang hirap magbawas ng timbang. O di ba ga? So ngayon kasi, kailangan natin na mag seryoso tayo sa pagbaba ng ating timbang guys, no? Kasi you know, nagkakaedad na tayo, ang hirap. Kasi maraming mga sakit-sakit. Iba na kasi ngayon, no? Iba na ang katawan natin pag nagkakaedad na tayo, no? Di ba? Malaman ko kasi pag mataas na ang timbang ko, guys, is magsaka ako sa hagdanan namin kasi nasa third floor ang aking, palagi ako doon sa third floor. Doon ang aking opisina, yun ang <laughs> plansahan, labahan. So, ginahapo-hapo na ko ga. <laughs> So, ginahingal-hingal ka na bala ga, haw. So, kailangan natin na magbawas-bawas talaga ng timbang natin kasi ang hirap pag ano, no, mataas ang sugar natin, no? Nakakaano na ng panahon ngayon, kailangan natin na magsiguro sa ating pangangatawan, ang ating kalusugan ay dapat nating ingat. Doble ingat, ingat sa ating kalusugan dahil tayo ay nagkakaedad na, di ba, pangga? So, for today's video ga ay may isi-share ako sa inyo.
May isang katanungan sa akin sa isa kong video, guys. May nagtanong sa akin kung magkano ba daw ang pinapadala sa akin ng aking afam. Yun o, mga pangga, pag seryoso talaga sa'yo ang inyong mga afam, ay hindi yan sila magdadalawang isip na magbigay sa inyo. Kasi kahit naka-LDR tayo, guys, no, effort is everything. Isa din yan sa mga signs na love ka ng iyong afam kung bibigyan ka, sinusuportahan ka, kahit hindi ka pa maghingi ga, ay talagang magbibigay yan sila sa inyo, sa atin, kasi dyan ay napo-prove nila na espesyal tayo sa kanila. Kaya kahit hindi ka man maghingi, ang afam mo ga na seryoso ay talagang papadalhan ka ng pera or kung ano-ano mang bagay. So, sa nagtanong sa akin ga, kung magkano daw. So, ako ga, may trabaho man ako, may sahod man ako buwan-buwan. Pero si afam ay talagang nagabigay sa akin ng pang-allowance ko pag mag-day off ako. O, di ba? <laughs> Magpadala siya ga, mga ano lang na siya ga, maliit lang ah, nga $150 lang ah. So, exciting eh, no? Pag mag-day off ako ga, no, pagkaaga bala, magising ka, makita mo na lang, wow, may Western Union man nga resibo ga. <laughs> So, nakaka-excite and I'm always thankful sa aking afam dahil napaka-caring, napaka-generous, kahit maliit lang na bagay, napakalaki na yan sa akin ga. So, pag dito sa dinar is 45 KD na yan, guys. So, sobrang-sobra na sa aking pang, hindi man ako maluho ga. May nabasa pa ako bala ga nga last time nga comment sa isa ko ka post. Sabi niya, baka magsama na kayo, baka $20 na lang ibigay sa'yo. Ay, agoy. <laughs> Tayo, guys, sanay tayo sa trabaho, ga. Yung mga bigay-bigay yan ng mga afam ga, normal lang yan sa mga LDR, no? At saka, pag seryoso talaga ay ang afam nyo ga, ay talagang kahit hindi ka maghingi, ay magbibigay yan. Yan ang tandaan nyo ga. So, hindi naman ito pangkabuhayan. <laughs> Hindi man ako naghihingi ka ng pangkabuhayan na bibigyan mo ako, no, bakal lang bahay. May bahay na ako ya ga, ah. Tapos, ako ya ga, may trabaho ako kahit papaano. I'm not dependent, okay? Mga simpleng bagay galing sa ating mga afam, o di ba? Dapat ay mag-thankful tayo, blessed tayo dahil nakasalapo tayo ng mga afam na mapagbigay at napaka-caring. So, shout out na lang sa may mga afam dyan na mabait.
So, Salamat sa panonood, guys. And sana naglaway-laway kayo dyan. <laughs> See you again on my next vlog. And please don't skip my ads. Salamat!